Natukoy na ang mga posibleng suspect o person of interest ng Cebu City Police sa ilalim ng Special Investigation Task Group o S I T G sa isinasagawang investigasyon sa pag-hold up ng dalawang jewelry store sa Calderon Street, Barangay Ermita sa Cebu City noong Agosto eight, dos mil twenty-four. Sa panayam ng Bombo Radyo Cebu kay Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Macatangay na siyang Deputy Director for Operations ng Cebu City Police Office at kasalukuyang tagapagsalita ng S I T G, kung saan ibinahagi nito na mayroong magandang pag-usad sa investigasyon sa nasabing insidente. Bukod dito, ang bilang ng mga sospek ay hindi bababa sa anim na katao base sa C C T V camera at mga nakasaksi sa pangyayari. Habang nagpapatuloy ang kanilang investigasyon, may bagong personalidad na lumitaw na pagtutuunan ng pansin ng pulisya. Pero nilinaw niya na nangangalap pa sila ng mga ebidensya para palakasin ang kanilang kaso na isasampa sa mga susunod na araw. Sinikap hindi lamang ng pulisya sa syudad kundi maging buong Central Visayas para matukoy ang mga sospek sa pamamagitan ng mahigpit na pagbabantay sa lahat ng entry at exit points sa Cebu.
Now we're still uh, pursuing our uh, investigation, though we have P O Is already and we already have as well valuable evidence that we are working on. Uh, we cannot rush into uh, the filing of the case tomorrow since uh, as the hours unfold, no, we, we, we have uh, valuable information coming in as we speak. So uh, we cannot also discount uh, the value of this information coming in, as it might also strengthen our case further.
Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Macatangay, ang Deputy City Director for Operations ng Cebu City Police Office. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!